Ang pag-aalaga ng mga manok panabong, idol, naging parte na ba ng pamilya ng Antonio yan mula noon pa, mga ninuno, mga lolo ninyo, mga tito ninyo? Paano po ba nagkaroon ng baga naipasa yung hilig sa pag-aalaga ng mga manok panabong?
Yung hilig sa manok, mga lolo ko, wala naman sila alam. They didn't know any better. No, tapos ngayon, ang tawag ito, ang papa natin, si Lolo Junior, sabi niya, nagtatari pa yung father ko. Yung father ko, nagtatari pa. Yung hilig niya eh, tari pa. Pero, hindi naman siya marunong magsabong, hindi nanalo. So, then after that, sabi ko, wag mo nang pilitin ng magsabong na yayaman ka dyan. Bibigyan na lang kita, sabi ko sa kanya. Parang yung sabi mo nun na wala ka namang wala akong maitutulong sa'yo. Meron, sabi ko sa <laughs> bibigyan kita ng pasabong mo, bigyan kita ng pantenis mo and everything. Never teach anything about gambling to people. Kasi pag tinuro mo sila, para bang konsensya ng ano mo, talaga, alam mo talaga hindi sila mananalo.
Isa sa pinakamalapit mong kaibigan nakikita po namin is your best friend, your classmate, Tony Lasala. Ano ba masabi mo kay Ninong Tony?
Yes. Ay nako, para akong kapatid dyan. Tony Lasala, yan ang cum laude sa La Salle. Tapos siyang kaibigan ko, kaibigan ko yan and all that. Sa kanya ko nangungopia ng mga assignments ko noon sa accounting. Sabi, pare, sabi ko, yung mga assignment natin, hindi ko alam gawin yan eh. <laughs> Tuturuan niya ako. <laughs> And for me, that was actually the friendship that I've developed. It's like a brother to me, more than a brother. Tapos ang tawag ito, then we always respect each other. We never borrow money, we never borrow anybody's money. Kami dalawa, hindi kami nagpapahiraman. We just talk about sabong, talk about business, but it ends there. Malaking bagay yun, malaking bagay kasi nakikita ko na ang dami rin akong natulungan na kalimutan na yung magsabong dahil wala kayong buhay dyan. Nagsiseminar ako, sabi, eh sir, bakit kayo nag-aaral yan? Bakit sinasabi niyo na hindi kayo dapat magsugal and all that? Oo, sabi ko, ang tinuturo ko naman is paano kayo magtayo ng tindahan dyan, kumita kayo ng gusto niyong kitain, at saka lahat, ang dami akong tinuruan ng ang yayaman na sa mga sabong industry. From the start, wala silang pera, hindi nila alam kung paano. But throughout the years, I've taught them how it is to make money through sabong business, not the gambling side.
One of them is, of course, si Jun Yap.
Si Jun Yap ng Pampanga.
Yeah, Pampanga. That couple, I would say, is easily one of the richest, well-off families in the Philippines. Jun Yap, silang mag-asawa.
Pampanga, opo.
Ako ninong nila, ako nagsabi sa kanila, yan ang pag-aralan nyo. The best yan. Tamang-tama akong distributor. Sa inyo ko, dito kami kayo kumuha ng ano yan, and then we can give you a good discount. Well, nag-pay off hanggang ngayon. It's their livelihood.
Ito, they all know na ang produkto ng Sagupaan ay talagang napanganak, ika nga, sa mga experience mo sa laro ng sabong. Pero ano ba ang may sikreto ba si IDOL? Paano mo nakuha yung, in brief na lang po, yung paghahanda, pagseselect mo, ano ba yan? Magic? Sabi nila, sikreto? Or talagang galing lang sa sipag at tiyaga?
Sipag at tiyaga at saka sa utak. Kasi, kaya sabi nga nila, yung utak natin ay nasa ibabaw ng puso natin. No? Kaya yung mga iba, dinadala nila sa puso, sa pride na, pucha, dami mo akong pera, di niyo ako kayang talunin. Yung mga ganong naririnig ba? Sabi ko, you're crazy. No, no. Sa akin, mahalaga ang pera sa akin. The right way. Di ako nagsasabi na ano, pero talino talaga. Pagka wala ka nito, eh wala akong mangyayari dyan. No? It's your ability to say no when things are not good and the time to take advantage when things are good sa pustahan.
Ito, IDOL, gusto malaman ng iyong mga taga-subaybay, mga followers, mga fans mo po, no? One, they call you the living legend. Nakakatuwa na marinig nyo, nasa sun. Pero may nagtatanong, si Erpat mo ba may mga pamahiin din?
Dati, isang hindi, yung hindi ako naniniwala na yung kulay ng manok, paglalaban mo, may araw na yung bulik ay malas itong araw na to, yung talisay malas itong araw na to, gano'n-gano'n, and everything.
Design.
Now, one of the things I've learned is, yung pula na manok, doon ka lang kung gusto mo. Parang huwag ka, kasi there are times na totoo naman talaga na pagka yung talisay, bulik, ay malas sila eh. Off talaga yung araw na yun eh. Pero ang tawag ito, ang safest is yung pulang manok ang kunin mo. Para at least yun, neutral.
Ito, last question. May nagtanong, naniniwala po ba kayo na merong taong malas kasama sa sabong?
Ay nako, ang dami. Tawag ito, ayaw na ayaw. <laughs> Ang dami kong ayaw. Kung nakikita nyo, pagka, nakikita nyo mga kasama ko minsan, ano, pag lumapit na sa akin sila sa sabungan, nagtatago ko eh. Talaga, ang mamalas <laughs> talaga yung mga tao. Yung malas nila, dala nila, ipapasa sa'yo. Totoo yun. Kaya ako talaga, kung minsan din nila alam, nakala nila nagtatago ko. Totoo, pinagtataguan ko sila. Merong isa doon dito na ang hilig na <laughs> malas.
<laughs> Huwag na yan. Mga kaibigan, nasa resulta ang pruweba. Pang din ito.